Magandang hanggang hapon, guys. So ayan, napalubog na naman ang araw. Panibagong pakikipagsapalaran na naman dito sa laot, guys. Sa Payaw. Ang ganda ng araw, oh. Ang ganda ng sunset. Ayan guys. Palubog na naman ang araw. So ngayon ay nagpre-prepare na naman kami ng panghuli ng pusit. Sarap pa pamain. So ganito po ang aming ginagawa para makahuli ng pusit.
Hello guys. Bahog la guys, may ligo-ligo.
Kana, kana, mao. Ayan guys. Napainan yung tangkab.
Daghan na ka viewers eh.
Ha? Mga
Abot na milyon.
wala.
Ah, wala pa.
Mga hanggang tatlong daan lang.
Tatlong daan? Ay, may sahod na yan.
Hmm. Wala pa.
Sahod na siguro yan.
Wala. Hindi. Pag hindi pa na-monetize.
Ang mga size siguro. six hundred, pwede na.
Pag hindi pa na-monetize, hindi ka pa sasahod.
Ah,
Kailangan ma-monetize ka muna. Ganda ng ano oh.
one thousand view.
Ayun, unti-unting lumulubog ang araw oh.
uh, one thousand.
Sabi ko taga Davao nga. Karon ko sa Davao ron vlog vlog lagi ko siya.
Oh, ganito ginagawa namin dito.
Basta siya.
Pag magpapalaran kami guys. Pagpapaanod. Ito si Bayaw. Naghahanda na ng kanyang panghuli ng pusit. Mamain.
Nagkamo naman para sa inyong kaluoy ninyo, kung inyo na may katabang sa inyo ninyo daoton.
Ayan guys, ganito ang panghuli namin ng pusit. Pusit, kapwa pusit.
Mutabang mutabang mo ay mo bandaot, wa mo kumahay sa inyo magdaon.
Saranggat, nilalagyan ng pain.
Hilak siya ito ano yan oy.
Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung paano makahuli ng pusit.
Ay nag nagbugag kahoy. Kaya ko kahoy ako sinimana pa na ko ni kay buwan pa na ko ni.
Witik-witik tawag dito guys. Pitik-pitik.
Ito kanila ko parang bupuso i-deliver na ko kusa ko magkwarta.
Dito sa Payaw, witik-witik ang gamit. Ayan. Mga huli namin pusit kagabi.
Sira na ako katapusan. Tumutol na akong mga kahoy. Ah, nagpay kini kahoy oh, tagpo na ko pumutla.
Nilalagay sa tangkab.
Hilak siya.
Nasanga ra man nga laya ay gabitay.
Yung tawagin dito ay saranggat.
Buwan buhay. Ilang ito
Ito pa isa. Reserba.
vlog ka niya di ka kagwanta ng kwan. Na magpinahay taon mo.
Yawa-yawa niya.
Oo, dito na mga baser.
Ayun guys, sanay na sanay na magkabit ng pain si Bayaw.
Dato ano si Ada dato ano ikaw.
Almost thirty years na no, na nagpapayaw ka.
Buang kulong.
Thir- oh, yan. May tatlumpung taon na na sumasama sa payaw.
Buang naman siguro ka. Kasi mo anting-anting mo tubig lang tubig hangin.
Kaya sanay na sanay na, veterans move na.
Ito kuan. Buang naman siguro, oh.
Hoy.
Buang naman siguro ka. Buang mo.
Tinatalian ng nylon para hindi matanggal.
Ay, reply.
Apa ni Edo pwede na ni? Dili na gabi kani.
Yan.
Ay, ba din mo content-content niya. Sulabi kay mais na kaugalingon.
Ngayo man.
So ayan guys, mamaya papakita namin sa inyo yung mga pusit na nahuhuli namin na pinapain namin sa tuna. Oh, gabi na naman. Panibagong pakikipagsapalaran na naman guys.
Guys. May kuha-kuha niya ako sa langgat guys. Amot nga no ni guys. Unlock na boy, kuha na ni guys.
Ito,
Ngayon guys. Ang nay.
ito ang pain naman nito ay buong pusit. Ito buo guys.
Ito po.
Buong pusit ang nilalagay dito. Ni Yoy Discover.
Kaya lang, hindi, hindi na-click kagabi. Wala kasing agos. Kaya itatabi ko muna guys.
Reserba na lang, reserba.
Hmm. Og na kay kuan. Ito ano na kay
Kanya-kanya ka na kami paghahanda ng aming gagamitin.
Oh, na. Ako kuan ito ito kuan.
Dito kami naglalagay ng pain.
Kalantaw ka
Discover sa una kuan ito.
Ito yung aming freezer dito.
Di ba nakita ta diya sa munting mapinaw na uh, limbo ni sa una. Kita tagabi ito kita Jun Jun diya sa mga Jun kinsa man na oh.
Ah, oh.
Yo yo ba?
Kayo kong tubig, kayo kong tubig.
Oo.
Ito.
Ito ang pinaka-freezer namin dito. Yung baka ng mga pamain namin. At saka yung baka ng gulay.
Pati pagkain.
Ayun, mga paibalat ng baka dyan, nakatago.
<laughs> Ayan guys, meron ng mga finished product.
Balat ng baka talaga.
Ito yung mga finished product sinasabi ko sa inyo. Ito, ready na. Ready na itong panghuli. Hmm. So, mamaya na lang. Pag tayo nakahuli na ng pusit.
Wala na lang guys kay tatawa na nga.